What's up mga sadik, Tom TV is in the house again, and for today's video, nandito tayo ngayon sa Bauan, Batangas sa La Thalia Beach Resort. At kung napapansin nyo, napakaganda ng paligid natin at yung background, ang ganda ng dagat. Kaso nga lang, may bagyo ngayong araw na ito. Pero okay lang dahil may swimming pool naman sila dito na napakalaki at meron pang slides, talaga mag-i-enjoy kayo. At kagandahan dito mga sadik, may free mineral water, kapeng barako at hot water. At kung napapansin nyo yung barako na yan, napakabango mga sadik, kaya dito na lang kayo mag-swimming. Maganda sana mga sadik yung kanilang dagat. Ang problema ngayon is may bagyo. So hindi kami makalangoy sa dagat kasi yung alon talaga nagwawala kung napapansin yung mga sadik. Ayan. So ito yung kanilang mga cottage. Yung cottage nila mga sadik kasama na sa entrance nyo na 280 pesos. So wala nang problema. May cottage, tapos kasama na yung swimming pool, and then pwede na kayo maligo sa kanilang dagat. Kagandahan dito mga sadik, ikaw na mamimili ng pwestuhan mo na cottage. Marami naman silang cottage mga sadik dito. Yan. Yan, kagaya niyan, yan, oh. Ang daming pagpipilian. So, pero pag summer, syempre, asahan nyo na marami rito maliligo. So, occupied lahat yan. Pero sa mga ganitong mga pangkaraniwan na buwan or araw, ikaw na bahala. So, may mga shower din sila dito, kagaya niyan. Hele-helera, mahaba yan, ayan. Dating nyo rito, ayan yung kanilang pool. Napakaganda, ayan, no. Ang solid. Yung pool nila is 4 feet to 6 feet yung lalim. Tapos may sarili silang lifeguard. Pero syempre, kailangan nyo pa rin mag-ingat, tsaka bantayan yung mga anak nyo. Dito tayo, akyat tayo sa may ano nila, slides. So kung pumunta ka rito, maganda kasi tanaw mo yung buong paligid. Ayan, oh. Tignan nyo naman kung gaano kaganda. Ito yung pinakang pool nila. Napakalawak. And then, slides. Tapos ayun, yung dagat. Diba? Solid. Ganda. Doon kami nakapag-cottage. Lawak ng kanilang area, mga sadik. May mga rooms rin pala sila rito mga sadik. Mga ganyan. Yan.
Kung apat lang kayo, tatlo, yan, may mga rooms na ganyan. Tapos, eto kasi, yung malaki rito, may aircon, ayan, oh. Tapos, ito yung pinakang parking, napakalawak mga sadik. Tapos, ito naman yung kanilang CR. Tapos, ito rin, may ano rin dito, malawak na parking area. Yan yung parking area nila mga sadik. Napakalawak. May mga ano rin dito, mga rooms yan, Southern. Yung tawag nila is Southern Ocean. May mga rooms. And then, yung centralized na kanilang ihawan, meron din dito. Marami yan mga sadik, meron pa dun sa dulo. Grilling station. Yan. Diba? Lawak ng kanilang venue. May ano rin pala rito mga sadik. May court. Yan ho. Yan, may court din dyan. Pwede kayo mag-basketball. Lawak ng kanilang ano, parking area. Pagkatapos natin magbandaw mga sadik, magkakape tayo. Free unlimited coffee dito eh. Barako pa. So, <laughs> kuha tayo ng unlimited coffee. Barako dito mga sadik. Pag nag-stay kayo dito, yun yung kagandahan, may unlimited coffee. Free use of mineral water, kapeng barako, tsaka hot water. Ito yung kapeng barako, napaka-solid ng lasa. Pag nasa Batangas tayo, kailangan natin matikman yung kanilang kapeng barako, mga sadik. Stop over lang, kain tayong lomi mga sadik. Para hindi <laughs> Spider-Man! <laughs> Lomi muna tayo para dire-diretso biyahe. Kasi almost 4 hours pang biyahe from Antipolo. So, para isang set na lang, kain tayo.